Langga! May gusto kong sabihin sa'yo.
Ano? Yan ka na naman sa dialect mo. Hindi ko nga naiintindihan yan eh. Ano sasabihin mo? Ay, wait lang. Bago yan. Ito ma. Tingnan mo to.
Ano yun?
Yan.
Wait lang.
Yan. Alam mo, yan yung ginagawa ko na parang business plan ba? Or anything. So, yan yung gusto kong mangyari pagkatapos kong mag-college.
Ay.
Makapagpatayo ng sarili kong school. Kasi kilala mo naman ako, di ba? Napaka, alam mo yun, love na love ko yung mga bata. And gusto kong makapagbigay ng parang free education para sa kanila lahat.
Mm-mm.
Kasi, alam mo naman, di ba na, hirap na hirap ako nung elementary ako. Nung wala akong, wala akong parents.
Mm-mm.
Tag ito, maalala ko lang pala, ano sabihin mo?
Gusto ko lang naman sabihin na ano, proud na proud ako sa, sa iyo. Na may mga ganyan kang thinking sa future.
Mm.
And, well, dito lang ako mag-support.
Well, thank you for that. Baka ma'am, sure kayo lang sabihin mo, baka may gusto kong kainin na, kaya ka nagaganyan na, naglalambing ka na naman.
Wala. Yun lang. Happy ako na, na ganun. May, may iniisip ka sa future.
Okay. Okay, sure. Salamat. Tapusin ko lang to.
Okay. Iwan na kita?
Okay po.
Sige.
So, madam, kamusta ang school natin?
Ngayon, sir, ay sa nakakaano naman kasi marami tayong enrollee.
Buti naman kasi first time ko pala parang, oh, one, one, one month pa lang ata tayo nakabukas, no? Buti naman maraming enrollment.
Opo.
Yung mga estudyante dito, okay naman? Yung facility ba? Okay ba sila? Komportable ba sila?
Okay naman, tsaka yung mga teacher medyo ma, ma- ano naman sa mga bata.
Okay.
Very accommodating and talagang makikita mo naman sa kanila na may, may puso sila sa bata na magturo.
Okay, that's good to hear.
Ay, teka lang sir, yung bata mukhang ano, nahirapan magbukas ng bote niya.
Ay, sige, ako na, ako na. May bitbit ka, may bitbit ka. Hello. Yeah.
Hello, ang cute ng bata.
What's your name?
Ala sir, kamukha niya yung bata.
What's your name? Kamukha ko ba?
Oh, pati kulay, oh.
Hmm, ano parang parehas kami ng kulay ng mata, oh.
Oo.
<laughs> You want me to open this? Hmm? Okay, I will open it for you.
Anong section kaya yan?
Pa-check mo nga siya.
Anong class kaya? I-check nga natin kung anong class.
Pahanap mo nga yung name niya, if ever.
Anong name mo?
Kamukha ko ba?
Kamukha mo, puti-puti o pares kayo.
Wala. Nasakyan ata yung cellphone ko. Picture sana kami. Balik-balik ako dito, balik ako tong bata.
Hmm.
Hmm?
Anong pangalan ng teacher mo, baby?
What's the name of your teacher, baby?
Mahiyain siya, sir.
Hmm, mahiyain, mahiyain.
Mahiyain. Sige, hanapin natin mamaya kung anong klase siya na.
Sino ba, sino? Okay, you will go to teacher na, okay? Hmm?
Oh, back to class na, baby.
Bomba bata. Yeah. Back to class na. So, ayun, mauna na ako. Pahanapin ninyo mamaya.
Apo. Open.
Heart, sandali lang.
Ano yun?
Um, sorry kung bigla akong pumunta rito sa office mo pero may gusto akong itanong sa'yo. Five years ago, medyo weird ah. Nagkaroon ba tayo ng anak?
Pwede ba? Huwag kang mag-ilusyon. Kung ano man yung nakaraan natin, nakaraan na natin yun. At saka busy ako, pwede na ba akong umalis?
Wait lang. May nakita akong bata sa eskwelahan kanina. At one hundred percent ako parang may something, parang, alam mo yung lukso ng dugo?
Hindi. Wala kang ano dun, connection.
Please lang, sabihin mo sa akin yung totoo. Meron ba?
Wala nga. Hindi mo yun kaano-ano.
Okay.
Oh, Pards.
Hmm, salamat, salamat.
Bakit ganyan yung mukha mo? Mukhang gusot na gusot na. Para yung suot mo. Dati, babae humahabol ngayon, pati plancha na.
Ano ka talaga?
Ano nga nangyari sa iyo?
Tawag dito? Nag-doorbell.
Pasagot nga. Oh, ano nangyari sa'yo?
Tawag dito, ano kasi?
Hmm.
Ah, para mapapaliwanag, um, medyo weird kasi ito pakinggan eh. Feel ko may anak ako kay ano? Kay Heart.
Kanino?
Kay Heart.
Tol, limang taon na yon.
Ito na nga, ito na nga yung nakakaloko. Five years ago na nga, pero five years din kami ni Heart eh. one hundred percent, one hundred percent.
Tapos?
Nung isang araw kasi, pumunta ako sa school ko.
Hmm. Hmm. Okay.
May nakita akong bata doon. Alam ko sa palabas lang ito nangyayari ah.
Okay.
Pero alam mo yung lukso ng dugo?
Iyan ka na naman. Oh.
Kamukhang kamukha ko kasi yung bata. Pards, talaga seri- seryoso.
Tol, ano, ano ka ga naman? Yan ikakapanood mo ng Project Manok.
Inaano mo na naman ah.
Kaya like and subscribe, mag-follow na rin kayo. Tol, hindi tunay yun. Eh, pero hindi ko i-judge yung ano mo ha, yung instinct na ganyan. Kasi na- nakikita at nararamdaman ko din yan minsan. Dahil nung nakita ko yung anak ko, merong ano eh, merong instant reaction ako. <gasps> Ganon. Pero, tol, sure ka ba dyan? Sigurado ka dyan?
Oo nga. Pards naman, parang wala kang tiwala sa akin eh.
Eh, tol, tagal naman natin magkakilala at magka, magkaibigan. Pero alam mo namang mahirap ding i-judge yung ganyang mga sitwasyon base, base sa lukso ng dugo.
Tamis.
Pero like what I said, no, yung yung makita ko yung anak ko, there's something eh. Pero ikaw, hindi kita i-judge, pero ano, ano ba nangyari?
Kaya nga natatawa ako sa sarili ko kasi, alam mo, isa ako sa mga hindi naniniwala sa mga ganyan-ganyan eh. Pero, kung makikita mo na yung bata, tol, masasabi mo talaga na parang, ay, mini-me mo yan ah.
Mm. So magkamukha kayo?
Hindi lang naman sa kamukha, pero alam mo nung kasi binitbit ko yung bata, talagang alam mo yung pakiramdam na parang, ay, ano to ah, may something ah, alam mo yun, parang,
Ah.
ewan ko, ewan ko.
Tol, alam mo tol, mahirap gayan, sa totoo lang. Ako'y nahihirapan dyan dahil unang-una, eh, matagal na kayong wala ni Heart.
Pagpalagay na limang taon, in- inalam mo ba kung ilang taon na din yung bata?
Hindi ko nga natanong eh.
Baka mamaya pagkahiwalay niyo ng limang taon or ewan ko, tol. Kung ako sa'yo, i- siguraduhin mo kasi mahirap yan, tol. Para kang sumusuntok sa hangin, wala kang tatamaan. Alam mo yun?
Sige, ito. Pero titignan ko, gagawa ko muna ng paraan. Lalo na.
Magkape ka muna. O kaya bawasan yung pagkakape mo, ninenervyos ka eh. Nakita ka. <laughs> Tumata tumatalon agad yung dugo mo eh. Yung, oo, dugo mo, sabi mo.
Gagawa ko ng paraan. Salamat, salamat. Gagawa ko ng paraan kasi yung bata naman nasa school ko eh.
Hmm.
For sure, malalaman ko kung sino yung parents nun.
Ah, okay. Ah, sige. Sabi mo eh. Pero ingat lang, ingat lang. Kasi mahirap yan, tol. Pamilya yan eh. Ingat lang.
Oh, sige. Uy, yung delivery mo, yung mo.
Oo, oh, kunin ko na. Ah, sige na.
Nay, kamusta?
Oh.
Mm. Nag-enjoy ka ba rito sa Dubai?
Mano? Aba, siyempre naman, kaya ako pumunta dito ng Dubai para mag-enjoy.
Oo. Mm.
O, anong atin ngayon?
Nay, sabihin ako sa'yo, Nay, ah. Ayokong sirain yung bakasyon natin pero alam mo kasi pakiramdam ko talaga.
Ano yon?
Naalala niyo yung ex ko nun, si Heart?
Oh.
Feel ko talaga nagkaroon ako ng anak sa kanya eh.
Oh, talaga? Ipakita mo nga sa akin yung anak mo.
Eh, dinay-dinay nga niya, Nay.
Oh, kailangan ko makita para malaman natin na anak mo ba talaga yon.
Pakita ko sa inyo, Nay.
Oh, sige.
Eh, Nay, okay na ba? Tingin mo ba kaya ko na maging tatay sa anak?
Aba, pagbutihin mo kung kaya mo talaga.
Sa anak ko?
'Di ba?
Sige, Nay, gagawan ko ng paraan, huwag kayong mag-alala.
Oh, sige.
Konting lambing lang kay Heart. Papakilala ko sa'yo.
Asahan ko yan, ha?
Mm, papakita ko sa'yo, ha?
Sige.
Sure po. O sige na, Nay, doon.
Okay.
Mar- masarap daw pagkain doon. Tara, mauna.
Ay, tara.
Tara na po. Tara, tara, tara.
Tara, tara. <laughs> Yan ang gusto ko kumain.
Punta na po. O, sige po.
Oh.
Oops, Heart. Pwede ba tayo mag-usap?
Baby, see? You go to the playground and play, okay? O, anong pag-uusapan natin?
Alam mo, wala ka nang pwedeng i-deny sa akin ngayon kasi alam ko na may something doon sa batang yun. Alam mo bakit? Una sa lahat, bakit gamit niya yung apelyido mo? Asan yung tatay niya?
Alam mo,
So tama ako. Nagkaroon tayo ng anak.
oh, Vincent, anak mo siya. At kaya ko lang naman tinago kasi first year college ka pa lang. At sa time na yon, alam ko, bilang responsable na lalaki, akuin mo yung anak mo at makakasagabal yun sa pag-aaral mo. Hindi ka maging ganyan yan kung nalaman mo na anak mo yun sa simula pa lang. Sana, hindi ka ma-feel bad na tinago ko yun sa'yo.
Wala naman problema sa akin kaso ba't parang masyadong matagal?
Well, put behind us now, pero okay, sige. Baka naman this time ngayon na okay na ako at kaya ko na mag-provide para kay Music. Baka naman this time pwede mo na akong payagan na maging tatay para sa kanya.
Sa ganyan naman na ano na arrangement, pwede naman. Pwede kang s- magsundo kay Music, pumunta sa bahay, at ipapakilala kita na ikaw yung ma- ama niya.
Malungkot lang kasi hindi ko naabutan yung, alam mo yun, special years niya na one to three years old. Pero okay lang kasi baka kailangan niya na ng kapatid.
Kapatid na agad. Di ba?
Hindi, joke lang.
Magiging tatay ka pa lang.
Mm, hindi, joke lang.
Wala pa sa usapan yung maging tayo.
So, ayun. Wala pa ba ulit tayo? So, sige. Pag-usapan natin.
Mm, okay na. Pwede kang magsundo kay Music. Pumunta sa bahay. Kung pwede mo, weekend, o yun. Yun yung arrangement na pumunta ka na lang sa bahay.
So, bago kayo umuwi, pwede ba kami maglaro muna sa playground?
Oo naman.
Diyan ka muna ha. Iwanan muna kita kasi meron ka ng five years sa kanya.
<laughs>
Ako naman ha. Akin na yan.
Oo naman.
내게 달려가 안아줄 거야. 오늘은 말할게. I love you till the end. It's more than just a feeling. 이렇게 말해줘. Oh, yeah, yeah.